Hello! Andito na naman ang inyong lingkod. Nagbabalik! Guys, may gagawin ako. Ah, papakita ko lang sa inyo yung aking gagawin. <laughs> Ngayon ay gabi na naman. Kanina, ay, kanina umaga naglinis kasi ako sa labas. Ngayon, gabi. Gagawa ako ng aking ulam for two weeks. <laughs> Pinaghahanda ko na lahat kasi, ayan, luto na, luto. Pag gusto ko magluto, lulutuin ko na lang. Hindi na ako nang luto, hindi na ako maglinis na mag, maglinis kasi marami pang gagawin. Yung alaga ko makulit eh. Hindi pwede magtagal ako dito sa kusina. Kanina naghahanda na ako kasi hindi, hindi ko na siya pinapakita kasi hahaba na yung oras ko eh. Kasi yung cellphone ko hindi kasya yung video dito ng mga fifteen minutes. Hindi kasya eh. Hanggang fourteen minutes, thirty minutes to fourteen minutes lang yung kasya dito eh. Full memory na siya. Hindi ko alam kung memory or cellphone yung sira. Ayun. Ito guys yung ginawa ko. Manok. Isang bu isang buong manok to. Isang buong manok, tapos tinanggal ko yung laman. Ito naman siya yung laman. Itong laman, gagawin ko siyang chicken nuggets. Tapos itong buto, gagawin ko siyang adobo. Tapos may tilapia din ako guys. Nilinis ko na rin, ayan. Naghanda na rin ako ng bawang. Yan, sibuyas, luya, tapos bawang. Ito lang yung ingredients ko dito. Tsaka tong toyo, asin, paminta. Hindi yan Nescafe, paminta yan. Toyo, so asin, ganyan. Ayan guys. Kita ko lang sa inyo. Ito nilagyan itong buto ng manok kasi nilagyan ko na to ng suka at saka asin, binabad ko. Pero hugasan ko pa uli para matanggal kasi yung lansa niya. Ginaganyan ko, tapos hugasan ko ulit, saka ko adubuhin. Yun. Paghugas, tanggalin lang yung lansa niya guys. Para matanggal siya. Nawala na yun kasi namutla na siya. <laughs> Naluto sa suka. Naluto siya sa suka eh. Ayun, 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 ayun.
Naluto siya sa suka. Tapos, lalagyan ko siya ng paminta. Saan yung kutsara kong maliit? Paminta guys. Ayan. Marami na. Kunti lang. Nasa inyo na yung kung paano nyo lagyan ng ano. Tsaka mag-style kung pag nag-adobo ako guys eh. Dito ko na eh, marinate ko na dito lahat bago ko adobuhin. Tapos itong bawang. Tapos, tuloy ah, dito yan sa ano. Ito sibuyas guys. Ito lang naman yung ano dito. Mga pangsahog. Walang pangsahog dito guys. Hindi kumpleto eh. Ayan. Tapos, lagyan kong suka. Estimatein nyo na rin yung suka. Kasi depende sa suka kung maasim o maano. Hindi ako, hindi ako ano, expert na manluluto. Ang toyo dito guys, hindi ma maalat masyado. Iba yung anong na pagkatamis-tamis yung ano dito. Ayun. Ganyan na, ganyan na siya. Tapos, adubuhin ko na. Tapos naman, ito yung aking ano, chicken. Ang gagawin ko lang dito guys, itong gagawin kong ano, uh, chicken nuggets ay ibababad ko muna to sa ref. Bukas ko na yan asikasuhin. Lagyan mo lang kunting asin. Tapos, paminta guys. Paminta na, yung pinong-pinong paminta. Yan o, pan paminta. Masyadong pino siya eh. Tapos, may asin na siya. Guys, lagyan natin to ng gatas. Sekreto dito gatas guys. Ibababad mo to ng buong gabi. Tapos, kinabukasan, eh ano mo ta, kung may breadcrumbs kayo, lagyan nyo na ng ano, breadcrumb, itlog, or kung allergy naman kayo sa itlog, bawal ang itlog sa inyo, i gatas, gatas lang, tapos paminta, asin, babad nyo lang ito ng sa ref. Kinabukasan, pwede harina na, ganon na ganon lang. Tapos ang gagawin nito, ida-dry sa freezer. Ida-dry siya guys.
Pasensyahan nyo na ah. Sabi ko sa inyo, hindi ako ano eh, hindi ako, hindi ako eksperto. Ito po yung gatas na ihalo natin. Pero hindi ko to ubusin. Ang matira dito ay aking iinumin. <laughs> Yan, di ba? Ilipat natin to sa maliit na lalagyan. Masyadong malaki. Pwede na yan dito. Ilalagay ko yung pa, ano dyan. Kasi papaksiwin ko lang naman na tilapia ay dalawang piraso lang. Ito guys, yung tilapia. Paksiwin ko dito, dalawang ulo. Yung iba dito, di ko na aanuhin kasi pagprito-prito ko na rin to. Lagay ko sa freezer. Pasensyahan nyo na, di ko ako nakikita. Ito yung ulo. Papaksiwin ko. Hapunan ko siya ngayon guys, hapunan. Ang laki ng isang ulo eh. Parang di magkasya sa kawakal. Ayun, tapos lagyan ko na ng bawang. Tsaka luya. Tsaka madaming sibuyas. Yan guys, abunda kasi dito sa bahay na to yung ano, sibuyas kasi. Tapos asin. Asin guys, automatic na to guys. Ito yung mga ano, yung mga recipe na wala kang mga sahog-sahog na marami. Wala ka nang style-style dito. Kasi ito lang yung mayroon dito sa kusina namin. Hindi kasi dito tag, hindi wala kasi yung pagluluto kasi dito guys. Yung ano, yung hindi kasi dito ang ano ng pagluluto kasi dito kasi hinahatiran lang kami ng pagkain ng hinahatiran lang kami ng pagkain dito ng alaga ko kada tanghali. Kaya yung mga binibigyan lang ako yung manok na isang piraso. Ano na ata yun, mga apat na buwan na yata yan sa sa rep, hindi ko hindi ko nagagamit. Dalawang piraso lang yung noon dala. Tapos yung tilapia, pag nagsahod kasi kami, nagpapadala ng pera doon sa grocery, dumadaan ako doon, takbo ako para ako makabili ng tilapia. Ngayon, para may ulam ako naman din minsan. Kaumay naman, puro manok eh. Nag-am-, nag-amoy na, amoy na, ano ko, iti. Iti sa manok. <laughs> Tapos pag pwede na lumipad, puro pakpak na kain, amoy manok ka na. Ayan, suka. Lagyan ko konting tubig pag nagpaksiw ako eh. Pero maraming tubig, konti lang. Ayun. Yun guys, tapos na. Bukas papakita ko sa inyo yung paano gawin yung ano, yung aking chicken nuggets. Para style yun ah. Style, ano lun, uh, kathang isip lamang na recipe yun eh. <laughs> Walang ano eh. Wala akong menu na sinusundan. <laughs> Yan guys, pasensyahan nyo na yung aking ano. Tsaka guys, sa mga ano dyan, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, sa mga nakapanood ng aking video, at saka kung nagustuhan nyo yung aking video, paki-subscribe na lang po, tsaka paki-pindot na lang din yung bell dyan para mag-kling kling kling kling, para masubaybayan nyo yung aking munting munting vlog. Ito ay aking pinag uh, praktisan. Kaya pasensya na kasi talagang di pa ako marunong, lalo na sa